Try natin, sound check. Hello, good day mga boss. So panibagong video na naman po tayo, panibagong content. So ngayon may ikakabit lang tayo na part na nabili ko sa Shopee mga boss dahil nabudol na naman ako and curious ako kung paano ito gumagana mga boss. Ito yung ating nabiling interrupter relay mga boss. So <laughs> pasensya na kayo sa kuko mga boss dahil may inaayos ako kaya medyo madumi yung kamay ko. Ito mga boss, ito yung nabili nating horn interrupter relay. So nabili ko siya sa Shopee. Wala naman to sa, hindi naman yata lalagpas to sa 100 mga boss. Ito yung tinatawag nilang horn interrupter relay. Ito, ang gagamitin muna natin mga boss na motor na pagtetestan to, ito yung ating TMX 125. Dito natin testing kasi kakabit ko sana sa Rusi 100 to mga boss. And gusto ko sana ma-check muna kung gumagana o hindi. Itong TMX 125, madali lang sikwatin yung ano nito, itong busina nito mga boss. And ang gagamitin natin busina para ma-check to mga boss, ito yung ating MOCC na loud horn. So isang piraso lang siya. So ito mga boss, itong nabili ko is plug and play lang siya. Isasalpak lang, napakadali lang mga boss. Pwede nyo siyang i-check sa Shopee and salpak nyo na agad. Wala siyang polarity kasi mga boss. So ito, check natin kung ano yung nasa loob. And yung link nito mga boss and yung picture i-screen, i-flash ko na lang sa screen. Tas yung link nito mga boss is sa description. So ito yung ating interrupter relay. So ito yung sinasabi ko mga boss, ito yung ating adjustan. Once na nakatodo siya sa baba, ang tunog niya is tut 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 tut. Ganun lang. <laughs> Ganun lang yung tunog niya mga boss. So pagka sinagad natin sa pinakataas, ito yung pinakamabilis yung tut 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 tut. Ganun. Yung parang, kaya nga tinawag na siyang ano, para siyang rapid. Ito mga boss, ito yung adjustan niya, nasa gilid, and meron siyang apat na wire. Obvious naman mga boss kung para saan yung dalawa dito. Ito yung ating para sa busina. Yan, itong slot na to. Ito yung sa busina. Yan mga boss, focus ko lang. Ito yung sa busina natin mga boss. And ito naman, ito yung ating papuntang sa socket ng stock. Ito mga boss, ito yung sinasabi ko. May red and black wire siya. So, ang busina kasi mga boss, walang polarity yan. Kahit magbalik-balik-baliktarin mo pa yan, gagana at gagana yan. Unless pinagdikit mo, hindi talaga gana yan mga boss. Ito mga boss, try natin tong pakialaman tong TMX 125 and i-testing na natin siya. Ito na mga boss, para ma-access natin yung busina ng TMX 125 dahil napakadali nga lang, tanggalin lang natin tong emblem niya. Tapos, yan, pagka-stock yung busina nyo mga boss, nakatornilyo lang to. Pero ito kasi, itong loud horn na nabili ko is wala siyang ano, hindi na siya kasya. Kaya ang ginawa ko, nakasiksik lang siya. And yung nagsusuporta sa kanya is yung emblem ng Honda. So, gagawin natin mga boss is tanggalin lang natin. Yan. Ito yung ating loud horn mga boss, MOCC. Yan, isang piraso lang siya mga boss dahil yung isa nandun sa isang tricycle. So, ikabit na natin ito mga boss. Itong black and red na wire. So, wala nga siyang polarity kahit saan dyan. Kahit saan dito. So, ang gagawin natin mga boss is isusuksok lang natin siya. Yan.
So maganda mga boss is kung ano, electrical tape nyo na lang para hindi siya magdikit or hindi siya dumikit sa body ground. So dahil nga tinetesting lang natin to, hayaan lang na muna natin nakaganyan siya. And then itong dalawang wire, syempre sa busina to. So napakadali lang mga boss na install na ito kasi nga plug and play lang siya mga boss. So ang gagawin natin is salpak lang din natin to. Yan. Kahit dito sa yellow is kahit pagbaliktaran na yung mga boss dahil nga lang ang polarity. Unless gagawin nyo siya sa ibang project, pwede nyo gawin yon. So kung gusto nyo i-modify, kunwari naka stock horn kayo tapos may naka loud horn, kayo nang bahala kung paano nyo i-modify yung mga boss. Maganda to mga boss. Tignan natin kung masasatisfy ako nito, kung gagana nga ba siya. And sana gumana siya dahil ililipat ko lang din to sa Rusi 100 mga boss. So ayan mga boss, naikabit na natin, wala na tayong dapat gawin. So iset lang natin siya sa pinaka baba. Yan, ito yung pinaka mabagal na tunog. So itry natin mga boss. Buksan lang natin ignition. So ito mga boss, yan. Pinitik ko lang, parang pahapyaw lang. Ganun lang. Pero pagka binabad natin yung busina mga boss, ito sound check natin, ito yung pinaka mabagal. So yan mga boss, kung maririnig nyo, may delay siya. Ayun yung pinakamabagal mga boss. So naway nahagip sa camera yung tunog niya. And gagawin natin is ilagay natin sa gitna mga boss. Yan. Yan ang kagandahan mga boss ng adjustable. Pwede natin siyang paglaruan. So, depende sa taste natin. Yan. Lagay natin sa gitna. Yan. Try natin patunugin ulit. So, yan mga boss. Kung makikita nyo, ay kung maririnig nyo mga boss, medyo bumilis siya. So, try nating isagad. Isagad na natin. Yan. Ito na yung pinakamabilis mga boss. Try natin, sound check. So, yun mga boss, kung mapapansin nyo, gumagana siya and nasatisfy ako sa tunog. Ang ganda. So, sulit nga to. Wala pa sa 100. Nabudol ako sa Shopee, ang ganda pala nito. Pero pag stock kasi pwede naman. Kaso nga lang ano, medyo pangit yung tunog niya. Pag stock maganda, maganda mga nakaganto, mga naka-loud horn. So yun mga boss. And kung gusto nyong ilagay talaga, i-secure nyo na ng electrical tape tong mga wire na to. So ito mga boss, bali natapos na natin to. Dahil nga plug and play, hindi na tayo naghirap masyado. So yun lang. Dito ko natatapos yung video dahil short video nga, pinakita ko lang sa inyo kung paano to gumagana and yung sound test nung rapid na to, rapid relay na interrupter na adjustable. So yun lang mga boss. So Ito lang, abangan nyo yung gagawin nating video patungkol dun sa gagawin natin. Gusto ko sanang ano, i-loud horn yung si Rusi 100 tas yung stock and loud horn. So abangan nyo yung mga boss, ito rin yung gagamitin natin. Chinek ko lang talaga ngayon kung gumagana and 100% na nasatisfy naman ako sa tunog niya and ang ganda ng tunog niya. So yun lang po sa ating video mga boss. So abang-abang na lang sa mga next vlog. So yun lang po, kita-kits po sa next vid. Bye, peace!